Ayan, welcome back to my channel. Update natin itong ating binarnisan na hanging cabinet dito sa ating project sa Cainta Rizal. Yan, please subscribe to our channel and paki-like na rin po and paki-pindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa ating mga susunod na video. Samahan niyo po ako. Let's go! Ayan mga idol, mag-update po tayo dito sa ating babarnisan na <clears throat> shelves, kitchen cabinet. Yan. Update po natin yan. Bali po yan, namasilyahan na natin. Yung may mga puti-puti na yan. Ayan, yan po yung namasilya natin yan. Dudukot-dukutin na lang natin yung mga puti na yan para mawala. Bali po yan, yan yung mga pinagpakuan. Yung mga ano na yan, dudut-dutan na lang natin yan ng kulay ng ating barnis para hindi siya halata, kakulay ng kahoy. Yan, ayan, namasilyahan na natin. Tapos na natin namasilyahan. Naliyan na natin, tapos naalis na rin natin yung alikabok. Tapos itong ano niya, yung wall niya, in-skim coat na lang natin. Tapos pipinturahan natin ng white. Yan. Hindi naman medyo hindi naman maselan yung ating gagawin na pagbabarnis dyan. Kaya okay na yung ganyan. Yan. Ang gagamitin natin dyan na barnis, mahogany. Yan. Ito, bumili tayo ng lacquer sanding sealer. Tapos oil wood stain mahogany. Ito yung pampinis natin. Tapos kung gusto natin na pakintabin, pwede pa tayong bumili ng semi-gloss clear para makintab siya. Tapos ito muna ang gagamitin natin, lacquer sanding sealer. Papahida natin yan bago natin na lagyan na ito ng ano, wood stain. Yan mga idol. Papakita ko sa inyo kung paano natin yan gawin. Yan mga idol, pag malinis na malinis na, pwede na natin siyang isanding sealer. Pwede na natin siyang applyan ng sanding sealer para ano na siya, matuyo na kaagad yung sanding sealer. Siguraduhin na walang alikabok bago siya lagyan ng sanding sealer. Yan. Mga boss, papahidan na natin ito ng sanding sealer. Kasi uulitin pa natin ito ng sanding sealer para kapit na kapit siya. Para mabilis matuyo. Para matuyo na.
Ang ginamit natin na brush lang para sa pagsasanding sealer. Pwede naman yan. Depende na rin yan sa mga sanding sealer kung anong proseso niya sa paggawa. Sa akin na paint brush lang na dos kasi maliit lang naman to, okay na to. Yan ang mga idol, ano na po, tuyo na yung sanding sealer, pwede na natin siyang applyan uli ng wood stain, mahogany. Ayan. Ito ano lang to, base lang to sa pag-apply ng varnish. Hindi naman masyadong maselan itong ginagawa natin, kaya okay na yung ganyan, sabi ng may-ari. Basta umano lang siya, mabarnisan natin siya ng mahogany. Pero ang proseso niya tama pa rin, masilyahan natin, minasilyahan natin, tapos pagkatapos natin minasilyahan, niliyan natin na wala siyang alikabok. Tapos pagkatapos nun, in-apply natin siya ng sanding sealer, lacquer sanding sealer. Tapos pag tumuyo, applyan naman natin siya ng wood stain, mahogany. Yan. Yan yung tamang proseso ng ating pagbabarnis. Yan. Mga idol, tuyo na siya. Nga-apply naman natin na wood stain na mahogany. Yan. Yan na mga idol, ina-apply na po natin yung ating mahogany wood stain. Gamit natin na pang paintbrush lang. Yung iba, ang ginagamit naman itong pang pampahid, basahan. Although pwede naman tayong gumamit ng basahan, kaya lang paintbrush na lang tayo. Yan, ito, bali nabarnisan na natin itong kalahati. Ito naman na ano natin, binabarnisan natin. Ang gamit natin, didos lang na paintbrush. Kasi maliit lang naman itong binabarnisan natin. Ang una natin ginawa dito, in-applyan natin siya ng woods, ay ng sanding sealer, bago pinutuyo natin ng 30 minutes bago natin i-applyan ng wood stain, varnish, mahogany varnish. Tapos pagkatapos naman ito, papatuyuin ulit natin ng mga 30 minutes bago ulitin na lang ulit natin siya ng sanding sealer. Yan. Yan ang proseso ng ating pagbabarnis.
Katapos natin na malagyan ng wood stain, papatuyuin natin siya bago applyan ulit natin siya ng sanding sealer. Yan. Papadaanan natin siya ng tuyong paintbrush para mas maganda yung ano ng mahogany. Dapat to yung paintbrush ang gagamitin na pandoble sa ating wood stain. Yan. Para mas maganda. Ayan ang mga idol, nalagyan na natin ng varnish yung ating ano, tapos napinturahan na din natin yung parang backing niya. Kasi wala naman tong backing, yung wall sa loob, pininturahan na rin natin ng gray para hindi naman siya lumihin. Yan na po yung ano natin. Tapos yun, yung mga puti-puti na yan, pwede yan kulayan na lang ng kulay ng kahoy kasi puti kasi yung naimasilya natin, kaya may mga paltak-paltak siya. Pero tapos na po yung proseso ng ating pagbarnis dyan. Yan, minasilyahan natin, sinanding sealer natin, niliha natin, tapos in-applyan natin siya ng first coating ng sanding sealer bago wood stain, tapos sanding sealer uli, tapos sanding sealer hanggang sa ma-finish natin. Yun yung proseso ng ating paglalagay ng ating varnish. Ano, maraming maraming salamat po. Sana po may natutunan kayo. Yan. Thank you po and God bless.